Okay guys, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Ayan, pupunta kami pala sa nasunog kahapon. Ano petsa kahapon? 20 25 kahapon may sunog kasi dito sa amin sa Surigao.
5.
Ayan, kasama ko si Julito. Ayan, shout out Julito. Ayan.
Ay.
<laughs> Punta kami doon sa ano, Nueva. Nueva to Perez Extension kahapon yun. So malaki yung sunog kahapon. More than 100 daw kabahay nasunog kahapon. Kaya bibisitahin namin. Ayan. Tingnan namin kasi hindi kami nakapunta kahapon kasi alam mo naman may trabaho din kahapon. Yung ibang kasamahan namin pumunta, bumisita doon, nag-assist doon sa mga fire hydrant. Yan, siyempre tayo yung pangunahin talaga basta may sunog, water district. Ayan, kasama ng Prime.
Water.
O water pa rin. Ayan. Kaya papunta na kami. Ayan, nakasakay kami dito siyempre. Kasi may autos din kami. Bibili kami ng mga pagkain. Kaya diretso na kami doon sa lokasyon na nasunugan. Mula dito mga ilang kilometro ba?
20 minutes.
3 kilometers, no? Mga 20 minutes siguro kasi medyo matraffic. Oo, matraffic. Pero nag-shortcut na kami dito sa shortcutan para medyo umiksi yung oras. Umiksi yung oras, hahaba yung video. Okay? Dito yung daanan namin guys. Guys, malapit na tayo guys. Ano na tayo pa lusong na tayo, palusong. Alam mo yung lusong?
More than 100 kabahay yata yung ano, 100 families naapektuhan ng sunog. Yung iba nakabitbit.
Ito, video na doon mo to.
Yung iba nakabitbit. Yan, dito na kami, guys. Ay, yung mga evacuation nandito sa ano, sa area. Sa gym, nakatira dito sa gym. Yan, gym kasi yan eh. Yung gym kasi yan diyan, si gym. Diyan yung mga evacuation. Dito na tayo, papasok na tayo. Yan, makita na natin dyan, no, yung ano, yung banda dyan. Ano ba kaya nagpasingon diri to?
Ya, na bungkag yan abot dito, sunog na na.
Oh, sunog na ni.
Oo. Kana kay daw yan
Ini mo ini waya kanto.
Oo, nakalikay.
Eh kay bakante man sa dyan likod diha. Ya may bayay. Nandito na oh.
Ay, bakante sa likod. Bakante na kami na bayay.
Dili jay di amo ra sa pasapan na ya pakabayay. Di na area. Ato ba primero video ni gawas.
Oo.
Diyan man diha may una tay videohan.
Diyan nagsugod oh.
Ini diri nagsugod.
Oo.
Oh, naapil ba dyan ito ila Budoy? Siap. Trabaho ni Budoy. Ah, amo na ini sunog na.
Oo, doon. Doon mo na doon. Diyan nagsugod ang sunog.
Abot diri.
Oo, dito abot oh.
Ayan oh. Ang sa likod nito sunog na, pero ito sa front hindi pa masyado, pero ito hindi ito nasunog oh.
Oo.
Dito yan oh. Sunog na yan.
Sunog na ni diri. Kailangan ni siya bira.
Na, oh. Sunog na to. Ayan oh. Sunog na tong banda dito.
Gwapo na ba turismo para mo man na ni.
Bagyo pa, bago pa gani. Na, tapos di kaya nitabok diri oh. Sa isa ka kanto.
Waya tabok kuya. Last Kini na ba kuya.
Kuya, oh.
Pero ya na no nag-aso na.
Pasok na oh. Tangtang na gunan ko ano.
Oh, dito tayo guys. So, isang block talaga na sunog.
Dari. Hapit na ni.
Hapit na tagdakop po. Pero ya pa, wala dyan pa. Ya man na dok tiyo.
Ilalala baga nasunog diri. Lato nasunog na dyan.
Ya na, umpag dito na no.
Tuwati oh.
Ya ganyan ini, jari ni.
Eh, sunod na urot oh.
Bisikleta oh. Oh, ya man ako ng shop oh. Gamay raw ini oh.
Aircon sunog na oh.
Wala talaga guys, oh. Ayan oh. Isang block to guys, oh. Papunta doon mga kabutoy oh. Isang block. Dari ba ya? Ah, okay, dari kayo. Simentado man.
Dari ba uya maapil yo.
Simentado man. Diyan may firewall oh.
Ka firewall man.
Uya oh. Duha sila kabayay, uya kapil.
Kang kuan din balay din no. Kapidraya kan kuan ba? Kang Eliar man di ba? Doon? Di ba si Ariel ano?
Oh ya, oh, uya sila kapil oh.
Di ba Ariel ni?
Diyan si kuan to.
Coach man sa kuan?
Dari yo. Ug daw dari isa oh. Ah, dinhi ra taman ini.
Ila ba bayad eh?
Dinhi ra taman oh.
Oh, di ra. Diri uya kay maapil.
Ah, jari jari ya kapil dari ya na dari yo lubot ra kanan lubot. Ya na oh. Basta firewall ga jud.
Kini wala.
Ah, jato ibot ini likod.
Kini wala ni maapil.
Adtong likod apil oh.
Oo, apil, apil ang likod, likod ra ka. Sa tubig ko, way bayad daw.
Di oh, no way apil oh.
Tubig na mao, di wala na. Agas na, agas na.
Dinhi waya oh.
Di ako agi, ngayon na. Purot na na to eh.
Urot na diya. Okay, mga kabutoy. Yun po yung ano, nasunog na area. Abot ko rin kapaso. Medyo hirap. Magpasko pa naman. Daming nasunugan. 100 ka pamilis nasunugan. Kawawa naman sila. Kaya sa lahat na nandyan guys, oh, ingat talaga tayo sa mga <clears throat> paglalaro ng ano, mga apoy.
Sobrang kawawa.
Lalo na yung mga bata naglalaro ng mga posporo. Ingat-ingat. Ayan, ano natin, i-guide natin yung mga anak natin. Okay. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye po sa inyo lahat. Bye-bye. Love you all.